Hello, mga idol. So, good morning. Actually, madaling araw na. Ngayon ko lang gagawa ng reaction yung pagtawag sa amin ni Boss MG tsaka ni Boss Rendon kanina habang nasa gym kami at nag ensayo regarding dito sa demand ng Team Bisaya na nanghihingi sila ng kumbaga partida. Alright, so okay, mahaba yung aming naging pag-uusap at at the end, we met halfway, mga idol. Alright, so first, request nila na mas malaki ang gagamitin ni David na gloves. Okay, sige, binigay ni Dave. So, 14 ang gagamitin ni Dave at mas maliit, 12 ounce naman ang gagamitin ni Bagsik. Okay, so yun. Demand number one. Demand number two, they requested to make it 6 rounds. So, nagkonsulta muna si MG sa mga contact niya and si Games and Amusements Board, but the Games and Amusements Board can only allow up to maximum of 4 rounds kasi amateur lang. Kasi alam niyo naman, 6 rounds is professional. Actually, si Boss MG mamaya niya daw i-announce ito, no? But we can make already a video out of it. And ito, mga idol, ay tawag dito. Si Dave actually, kung gusto niya, kung gusto mong 6 rounds, igawin na lang daw 12 tapos wala nang headgear, mag 8 ounce na para mas masarap. 8 ounce gloves. But of course, alam niyo naman na hindi naman yan magiging possible. Hindi naman yan professional bout. So, meeting it halfway, 4 rounds, and mas maliit yung glove nila. Mas malaki yung glove ni Dave. Ngayon, ang punto namin ganito. Again, we will not disagree when you say Bisaya lang ang malakas. Maraming malalakas na Bisaya, but you cannot say na Bisaya lang malakas. Marami din malakas sa Mindanao, sa Luzon. Alright. Bakit nung last season, nung nakaraang event, bakit alam ng mga taga-Team Luzon na dihado sila sa inyo, si Billy Jack out of shape, si Boy Oragon walang boxing experience? Nagreklamo ba sila si BOTY management? Eh kayo, ang content nyo street fighting. 'Di ba? Si Boy Oragon hindi marunong. Si Haring Bangis hindi marunong. Si Billy Jack out of shape. Umiyak ba sila sa BOTY management? 'Di ba? Hindi naman, 'di ba? Ngayon, kung kailan kayo nakatapat ng alam nyong marunong at alanganin kayo, iiyak kayo ngayon. Hihingi kayo ng partida. Alam din namin kung sinong nasa likod niyan. Tatawag-tawagan nyo pa si MG, iyak kayo ngayon. Ikaw, Boy Bisa. Atas yung kapatid mo. Oh, 'di ba nag-ahamon pa kayo ng pustahan? Asan ang pustahan ninyo ngayon? Naka-ready kami dito. Minimum half million. Oh, yung ano, yung kahit 1 milyon dito sa community namin. O ba't walang sumasagot sa inyo?
Di ba? Ang tatapang nyo maghamon-hamon ng ano, ubusan pa daw, ng, ipunin nyo na daw lahat ng pamusta nyo. Ngayon, hindi kayo umiimik. Pambihira kayo. Gusto nyo lang kasi, ito, real talk lang. Alam din nila Boss MG2, gusto nyo kasi sa mga laban, sa mga line-up, gusto nyo, liyamado kayo. Di ba? Pambihira, eh bakit si Boy Oragon hindi kayo nagreklamo? Kung tutusin, higante yun. Di ba? Eh si Billy Jack, mas malaki pa si David kay ay, mas malaki pa si Billy Jack kay David, ba't hindi kayo nagreklamo? 'Di ba? Bakit? Kasi alam nyong may ibubuga. 'Di ba? Pag akaalam nyong competitive yung laban, manghihingi na kayo ng partida, iiyak na kayo. Again, hindi ko generalize ang Bisaya, no? Kasi ang dami kong tropang Bisaya, mga iba naming MP promotion sa boxers, mga Bisaya lahat. So wag nyo kasing sasabihin, oh yan, yan tuloy. Sasabihin nyo, kayo lang malakas, tas hihingi pala kayo ng partida. Di ba? Wag ganun. Ah, okay, yan, sige. Dahil nahiya naman kami kay La MG out of courtesy, alright, yung demand niyo, yung pag-iyak ninyo, paghingi ninyo ng partida, okay, walang problema. O, baka naman kasi, pag hindi namin kayo pinagbigyan, after the fight, eh gawin yung dahilan yon. Ayaw din namin yon. So, nagkaintindihan kami nila Boss Rendo, nila Boss MG, na we have to do this because we don't want you guys to make it as a reason na hindi dapat ganito, dapat ganyan, di ba? Tsaka, yung dinedemand mo, kayo dyan, Boy Bisa at ng kapatid mo, alam nyo namang for entertainment to, celebrity boxing to, suntukan ng mga sikat to, ng mga YouTuber. Anong i-demand nyo na weigh-in? Ano, pagre-reducein nyo pa? Ikaw nga, hindi mo nakuha yung sa ano eh, sa Dubai eh. Pagre-reducein nyo pa, ano kayo? Di ba? This is only for entertainment. At kulang yun kung pagre-reducein nyo pa yung mga YouTuber na hindi naman professional boxer, kung pagre-reducein nyo pa dun sa TF na nakukuha nila dito, hindi naman to mainstream boxing. Hindi naman to milyon ang ano, ang bayad para i-demand mo na mag ano pa, tawag dito, kunin pa yung timbang. Pambihira kayo. Instead na nakikialam kayo dito, 'di ba? Hindi nyo nga di ba, yung legal responsibilities mo. O pag pinadalahan kayo ng subpoena dito, uuwi ba kayo? Pambihira kayo. 'Di ba? Yan ang hirap sa inyo, kaya you guys are out of focus. Lalo na ikaw, Boy Bisa. O, ito, kahit magkakalaban tayo. Ah. Bakit? Hindi ka nakapokus sa boxing eh. Nakapokus ka sa mga extracurricular activities. Mas nakapokus ka, yung utak mo, Battle of YouTuber, susumbong-sumbong ka pa sa kapatid mo. Diba? Para kayo nag-iiyakan dyan.
Pambira ka. Imbis na yung problema nyo sa professional industry ang atupagin ninyo, ito pa inuuna mo. Anong problema nyo sa professional boxing industry? Yung visa ng kapatid mo, revoke na. Ng TGB. Oh, anong gagawin nyo ngayon dyan? Magtatago kayo? Yung case dito na yung mga lamok mo ang nag-insist na, o sige, nasaan na ang report ng mga legit, mga mainstream articles? Ito, nilabas na ng Spin, nilabas ng GMA. O wag mong sasabihin, ano yan, connected yan sa amin. Hindi namin connected si Snow Badua, hindi namin connected si JMC Asat, lalong hindi namin, wala kaming connected sa GMA. Yung mga mismong media partner namin, hindi pa naglalabas. O ano kayo ngayon? Di ba? Ano, parang sabihin, ay, fake news yan. Ah, inedit lang. O ano kayo ngayon? Lahat ng mga <laughs> gano'n na nagsasabi. Yun ang dapat iniintindi nyo, hindi yung mga ang daming extracurricular activities na outside of professional boxing industry. 'Di ba? Eh ba, maiisip ba yun ng mga nasa paligid nyo ngayon? Natural, hindi. Dahil, <laughs> di ba, mga no, dapat under mo lang naman sila, 'di ba? Kasi pagka nag-isip sila ng tama, 'di ba? Tatablihin mo din sila, Boy Bisa. 'Di ba? Eh ngayon na ganito yung setup, iiyak-iyak kayo, makikisali. Yun kasi na ano, hindi kayong organizer ang masusunod dito si Makagago. Sasabihin nyo pang ano, bias. Akala mo talaga may say kayo dito. Wala kayo say dito. Ano yung una nyo in-announce sa tao? Ni isa sa amin wala makakapasok. Tatlo kaming nandyan ngayon. Tatlo kaming athlete ngayon. Oh. Iyak ka. Iyak ka dahil ginawang main event kami at kami ang pinakamaingay kaysa na presscon kaysa dun sa presscon yung pilit. Sabi ni Jormiel, nahihirapan daw siyang bitbitin ka ng presscon tsaka ni Billy. Dahil hindi ka marunong ano eh, bumato ng ano eh, magbitaw ng mga punchline sa presscon eh. Ito mga idol. Panoorin yung presscon namin sa season na to. Panoorin yung presscon nila ni Haring Bangis nung nakaraan. Hinihila lang siya pataas ni Haring Bangis, hindi niya pa masabayan. O, si Dol, napakadal daw ng presscon ninyo. O. Yeah, ganyan, o, di ba? O, ano kayo? Kasi trending, nag-hype ka, hype na naman. Lalo na sa totoong laban. O, doon ka threaten, Boy Bisa. Real talk yan. So, yun lang mga idol. Bumili na po kayo ng pay-per-view habang may oras pa sa vloggerstv.com. At oh, hindi po ngayon yung ano, yung sa Sabong International dati na may talpakan. So, this time makikita po sila through you know, yung Pagbili ng sa vloggerstv.com. So wala po ngayong ano, talpakan na kagaya nung sa Sabong International. But kung meron naman kayong mga kaliwaan lang na pustahan, yun na <laughs> lang po ang magagawa siguro, no? At shoutout sa kabila, inaantay pa rin na namin ang sagot mo. Pustahan tayo, minimum 500K, siguro up to 1 million or higit pa. Bahala kayo. Nag-aantay kami. Sumagot kayo. Puro kayo porma eh. Di ba? Sumagot kayo dyan. Yung mga nagagaling-galingan dyan, nagyayaman-yamanan, sumagot kayo dahil naka-ready. Show money tayo. Ang maghahawak si Kuya Rich doon o kaya si Boss Glenn. Yung mga sugarol nating mga negosyanteng kaibigan na mapagkakatiwalaan. And then let's do this. Let's do this. Di ba?